Hindi nagustuhan ng mga netizens ang bagong upload na video ng content creator na si Boy Tapang matapos nitong gumawa ng saranggola gamit ang isang libong papel na pera na nagkakahalaga ng isang milyon. Ayon sa vlog, ay inabot sila ng limang oras upang mabuo ang malaking saranggola at nagpatulong pa siya sa ibang kaibigang naroon upang magawa ang perang saranggola. Naisakatuparan naman ng vlogger ang kanyang layunin na mapalipad ito at naging masaya siya sa resulta ng ginawa nila. Gayunpaman, marami sa mga netizens ang hindi natuwa sa ginawang ito ni Boy Tapang, lalo na kung totoong pera nga ang ginamit nila sapagkat anila ay labag ito sa batas. Sa loobin ng mga nagkomento, dapat kasuhan ng Bangko Sentral ng Pilipinas mga taong ito na walang alam sa batas. Ingat po baka makita ng Bangko Sentral, bawal po kasi yan, reminder lang po for safety. Kung totoo man na pera yan, bawal gamitin yan sa ganyan, may batas tayo laban sa ganyan. Naku idol, kung pera man yan at totoo, baka yan pa dahilan makulong ka, Bangko Sentral na kalaban mo na yan. Buti sana yon one million mo ipamigay mo yan sa mahihirap para makatulong ka, kasi tinulungan ka naman nila sa vlogs mo, mga shares, likes, views, diba? Ilang netizens naman ang nagsabing imbis na paglaruan ni Boy Tapang ang pera ay sana itinulong na lang sa mga taong nangangailangan. Anila, sa dami ng naghihirap sa bayan yan pa nagawa mong content, sana namigay ka na lang sa kapwa mo lalo sa ikahos sa buhay. Delikado ka niyan idol, ginagawa mong laruan ang pera samantalang ang daming naghihirap, hindi laruan ang pera, parang mali na talaga yan, gobyerno na ang kalaban mo niyan. Sana binigay mo na lang sa mga taong nangangailangan kaysa paglaruan yung pera, dami taong nagugutom. Buti pa kayo, pinaglalaruan nyo lang yung pera. Napaka-blessed nyo talaga. Samantala yung iba walang makain. Kung pinamigay nyo na lang yan, mas madami pa matutuwa, kaysa gawin nyo lang saranggola at ilipad yung pera mo. Parang hindi namin alam na maraming naghihirap dyan sa inyo, bakit hindi mo na lang pamigay, ano yan nagyayabang ka? Sa kabila ng mga negatibong komento, ilang netizens naman ang nagtanggol sa vlogger. Saad nila, vlogger yan eh, kanya-kanya diskarte para sumikat lalo at magtrending. Daming bitter dito. Basta vlogger, kahit anong content gawin, madalas scripted. Totoong pera man or hindi, dapat manahimik na lang kayo.